So, hello mga kalabs! Nandito na kami sa Finland at ang lamig talaga. Pero may araw ngayon. May araw tayo ngayon. So maglagay tayo ng sunglass kasi may araw. Masilang yung ano natin. So ayan, nakita nyo naka-close yung ating buhok dahil hindi po pwede kaming pumasok sa work na nakabuhaghag yung ano kasi di ba restaurant. So ayan, palagi tayong naka-close ng hair. At ayun nga, mga hindi ko na natuloy yung aking kaya hindi ako naka-vlog doon sa gaano sa biyahe namin dahil alam nyo bang nagkasakit ako. Nagkasakit talaga ako, nilagnat ako, sinipon. At hanggang ngayon mayroon pa, pero at least wala na akong lagnat. So pwede na akong pumasok. So ayan nga po, ito po talaga ang totoong nangyari sa ano, bukod sa nagkasakit ako, na-depress talaga ako. Na-depress ako sa aming travel dahil na-hack yung aking bank, yung card, yung account ko na-hack. So nangyari pa naman is Sunday. So pag tumawag ako, walang sumasagot. Tapos sa chat naman, robot. At tapos buti na lang at yung kasama kong, isa kong pamilyang kasama na nag-holiday kasama ko is marunong siya sa bank dahil nagtrabaho siya noon. So immediate naming na close ang aking account. So buti na lang hindi naman kalakihan ang nakuha sa account ko. Nag-order ng ano, hindi ko alam kung anong in-order sa nag-hack sa aking account. At kasi pag pinindot mo yung, ewan ko kung mayroon pa akong screenshot dito, pag pinindot mo kasi yung receiver ng account, unavailable. Ayan. So, kaya talagang immediate namin kinlose ang aking account. So ngayon, wala akong bank, ay, wala yung ano ko, wala akong credit card. Mayroon naman yung isa, yung sa amin dalawa ng mag-asawa ko, yung joint account namin. Siyempre, close talaga, <laughs> ang ano kasi, na-close ko talaga yung aking, na-close ko yung aking account. Hindi ko ba na, ano, na-close ko talaga. Dapat yung card lang ang i-close ko, pero sa sobrang nag-ano na kami, nagpanic ako, nagpanic na talagang grabe talaga, nanginginig ako sa panic. Hindi ko na alam anong gagawin ko, kung ano na lang pinindot ko. Tapos napindot ko na close account. Dapat pala close Card payment nakalagay, eh talagang kinlose ko yung account. So na-close talaga yung account ko. So kaya maghintay muna ako ng 2 weeks bago yun ma-open ulit ang aking account. So grabe talaga, nanginginig talaga ako noon sa panic. Nagpanic talaga ako. Tapos, syempre, medyo na-depress ako. Tapos, may lagnat pa ako noon. Kaya ako napansin din yun dahil namalengke kasi yung isang family. Ngayon, sabi ko, mag-ano ako sa mobile pay niya, magbayad ako sa mobile pay niya kasi hindi nga ako nakalabas noon. So, sabi ko, bayaran ko na lang siya sa mobile pay. Tapos, nung pag-open ko sa account ko, sabi ko, hala, ano ito? Bakit mayroong natanggal sa account ko na hindi ko alam to? Tapos yun, dalawang beses siya naka-order sa account ko. So, ngayon, hindi na siya pwede kasi na-block na yun. Pero, <clears throat> sabi ng bank, try daw nilang i-trace. Tapos, baka maibalik nila yung pera. Pero, talagang talagang grabe. Grabe talaga ang, basta nagpanic talaga ako. Yung hindi ko na alam anong gagawin ko talaga. Yun. Tapos sa travel naman namin ay super ano kami, 26 families kami at saka 24 kami lahat. Sobrang saya namin, grabe. I mean, hindi ko man siguro ewan ko kung mayroon akong mai-clip dito na mga kasayahan namin, lalo na yung nag-outings kami nung mga ano. Siguro i-clip ko dito yung sayaw namin, pero wala lang music, i-clip ko dito. Grabe talaga ang saya namin. Ito yung mga kasamahan ko, ito yung mga parents ng kaklase ni Vincent. So, yung holiday namin is group namin sa klase ni Vincent, kung sino yung we are treating as a family. So yan ang palagi namin sinasabi, we are sisters and brothers with different mothers. Yan. Super saya namin at ibang iba talaga ang ano, iba, masaya din naman pag mga Pilipino ang kasama mo. Pero masaya din ako dito kasi sabi ko ganun, mga foreigners sila, so mahirap sila, mahirap din mag-adapt or mag-ano sa ano nila, pero hindi ako nahirapan at sobrang saya namin, grabe, grabe. At saka relax silang kasama, walang ano, yung walang pinag-usapan na ibang tao, kundi sa amin yung mga sarili naming kalukuhan, yung sarili naming life, kung sarili naming marriage, ganun. Kasi 'di ba couple, ano, yung family ano nga siya, family tawag nito family trip nga namin. So, sobrang, sobrang ganda. Ayan, napakaganda ang ano namin, trip namin. 1 week kami doon sa mansion. Mansion kasi ang tawag nung may-ari. Talaga nang nga naman ang ganda. Kaso lang, hindi talaga, kunti lang ang nai-vlog ko doon. Siguro, baka ilalagay ko dito yung mga iba kong na-vlog. Dito yung, o yung sa unahan dito sa vlog natin na nasa airport na kami. Hindi ko alam, napaka-enjoy naman namin. Tapos yung iba kong vlog, siguro i-ano ko na lang kung mai-edit ko yun or makukumpleto ko yun. Baka magdadaldal lang din ako. So, ayan po, sana maririnig nyo na ako ng mabuti dahil bumili na po ako ng microphone. Ayan, bumili na ako ng microphone sa ating phone kasi nga mayroong nagsabi sa akin na hindi daw minsan gaanong nakaklaro yung pag nagsasalita ako. Ayan. So, yun lang ang yun lang ang maibalita ko sa inyo. Kaya ingatan nyo minsan kasi marami na kasi ngayon yung internet na yung nag-o-order, syempre. Kaya mag-ingat din kayo minsan sa pag-o-order or ano. Pero hindi ko alam kung paano, hindi naman daw talaga sa kung saan ka nag-order or ano, ang mahahack yung ano mo, yung account mo, kundi ano talaga yan, yung naaano daw talaga. Siguro na yung na ano lang siguro nila yung account mo, hindi talaga natin alam. Marami kasing hackers ngayon. So ayan, ay ang ganda ng panahon, mainit at ano, tawag nitong mainit, mainit malamig pero maaraw. Ayan. So, ayun, maraming salamat sa lahat ng nagsusuporta pa din sa aking channel at sa mga baguhan, maraming salamat din sa inyo. Alam kong may mga solid supporters ako, kahit kunti lang kayo, alam kong minahal niyo pa din ako kahit papaano, kahit hindi na ako everyday nagva-vlog. Ayan. So, shout out po sa lahat sa aking mga solid supporters, kay Beastie Buddy, kay Maria Salas, Cherry Solis, Melba Mendez, ayan, si Lourdes Galela. Shout out, Madam Lourdes. Salamat kay Maria Soriano. Shout out from Florida. Ayan, yan talaga ang noon ko pang supporter. So ayan po, papakita ko sa inyo ang ating view dito. Wait. So ayan po ang ating view ng autumn. Autumn na kasi dito. So ganyan ang view natin, 'di ba? O ang ganda, ang ganda, ang ganda tingnan. Nakikita lang yung holder ng aking phone, pero ayan o, ang ganda ng kulay. So enjoy lang ninyo ang aming autumn weather, autumn view. Yan, yun lang ang ipakita.
So, <laughs> thank you so much for watching sa ating munting kwento at sa ating munting ganap ng ating bakasyon na nakikita nyo yung aming sayawan, nakikita nyo aming maraming maraming salamat ulit sa inyong pagsuporta sa aking channel. God bless sa inyong lahat, mga kalabs. I love you all. Bye!